Ayan, hindi ko na patatagalin pa dahil sa naglalaway ako sa mga nakikita ko sa aking news feed. Ayan, yung mga turon at saka yung mga pagkain Pinas. Ayan, kaya hindi ko na pinakawalan pa nung nakita ko yung may nagpa-order ng turon sa online. Kaya bumili na kaagad ako, o diba, Char? Hindi, nagtatakam talaga ako sa turon. Kaya nung nakita ko na may nagpapa-order dito sa, sa Germany online, umorder ako. So ayan na nga, pagkadating ng pagkadating, pinrito ko na kaagad siya. At saka of course, nilagyan ko ng asukal. O diba, ang sarap, parang nasa Pinas lang din ako. Kaya habang nag voice over ako nito, tumutulo na naman ang laway ko kasi ito ay last few weeks pa yung video na to at hindi ko namalayan, natatabunan na ng mga bagong video. So ayan na nga, dahil natatakam na ako at naglalaway na naman ako sa turon na yan, samahan niyo akong maglaway, char. <laughs> So thanks for watching all my video guys, and have a nice day. Please support my ads and thank you so much. God bless. Bye. <laughs> Thanks for watching. Mm.